Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. Muli ako si Miyeta Sebastian and welcome to our daily devotion with Pastor Russell Ocampo. And today, our devotion talks about ano ang pag-ibig na hindi mo kayang tanggihan. So our concept is all about irresistible or irresistible grace. Ang irresistible grace ay tumutukoy sa makapangyarihang pag-ibig ng Diyos sa kaligtasan. Kapag tinawag ng Diyos ang isang tao patungo sa kaligtasan, hindi ito basta panlabas na imbitasyon lamang. Ito kasi ay makapangyarihang pagkilos na binabago ang puso ng tao upang malayang piliin si Kristo. So, sa madaling salita is hindi ito sapilitan. Sa halip, ito ay pag-ibig na nagtatanggal ng ating pagtanggi at nagpapagising sa ating espiritu. So, yung puso nating dating bato ay ginagawang laman, handang magmahal, sumampalataya at magpasakop sa Diyos. So, our Bible readings for today is all about John chapter 6 verse 37 and 34, ASND version. So, ang lahat ng ibinibigay sa akin ng Ama ay lalapit sa akin at hindi hindi ko itataboy ang sino mang lumalapit sa akin. Walang makakalapit sa akin malibang akitin siya ng Amang nagsugo sa akin. So, dako na tayo sa ating teaching. So, yung first teaching is God's grace in salvation is irresistible or irresistible. So, kapag kumilos kasi ang Diyos, wala talagang makakapigil dyan. Hindi natin kusang hinahanap ang Diyos, pero siya ang unang umibig, tumawag at lumapit sa atin. Second is God's grace is not forced or coercion. So, hindi tayo ginawang robot ni Lord. So, sa halip is binabago niya yung ating mga puso upang tunay nating gustuhin si Kristo. So, yung dating ayaw ay biglang nauuhaw sa Diyos. And lastly is God's grace leads to willing surrender. So, ang tunay na bunga ng biyaya ay kusang loob na pagsuko at pananampalataya. So, hindi ito pilit, kundi masayang tugon sa kanyang dakilang pag-ibig. So, ngayon na na tayo sa ating application. So, yung first application is love God because He first loved us. So, yung ating pagsunod ay tugon lamang sa unang pag-ibig ng Diyos. Wala tayong maipagmamalaki. Second is listen and obey with a willing heart. So, sa tuwing tinatawag tayo ng Diyos sa kabanalan, sa paglilingkod o sa pagsuko ng ating mga kasalanan is dapat tumugon tayo sa Kanya na bukas yung puso natin na walang ibang reason. Kumbaga, hindi, walang galit, hindi ka napipilitan na maglingkod sa Diyos, ganun.
And lastly is live by the grace of God. So, huwag umasa sa sarili nating mga lakas dahil ang parehong biyayang tumawag sa atin ay ang biyayang magpapalakas sa atin araw-araw. So, ngayon dadako na tayo sa ating last part, which is our discussion. And our discussion talks about how does understanding irresistible grace deepen your gratitude for your salvation. So, para sa akin kasi kapag naunawaan natin na hindi tayo ang unang lumapit, kundi ang Diyos, ang unang kumilos, mas lalong lumalalim yung ating pasasalamat. So, hindi lang dahil magaling tayo, kundi dahil mabuti siya. Dahil ang ating kaligtasan ay hindi siya bunga ng ating pagsusumikap, kundi ng kanyang pag-ibig na hindi natin kayang tanggihan, dahil ito ang biyayang gumising sa ating mga patay na puso. So, let's pray po. Lord God, maraming salamat po sa pag-ibig mong hindi ko kayang tanggihan o hindi po namin kayang tanggihan. Salamat po sa pagtawag mo po sa amin, sa pagbibigay mo po ng bagong puso sa amin at sa pagbuhay mo sa aming pananampalataya. Lord God, tulungan mo po kaming mamuhay na laging nagpapasalamat, laging sumusunod at laging nagtitiwala sa iyo. Walang hanggang pag-ibig, sa pangalan ni Jesus. Amen.